Paglindol, parang narinig namin, tulog kami, narinig namin na parang mayroong pumutok. Yung anak ko tumatawag sa amin, "Pa, Ma, protektahan mo si ang bibi." Ginaganon niya lahat. Hinawakan niya. Tumakbo siya patungo sa amin. Pagkatapos, yung mga landslide, dumaan sa bahay namin. Pumutok yung bahay namin, natamaan kami ng buhangin at saka yung mga hollow block po. Yung anak ko natamaan ng bato. Siya yung anak ko. Pagmahal yun niya, sir, kasi yung mama niya at saka mga kapatid niya, pinaprotektahan niya. Panalangin namin, sir, siya yung Diyos. Ano sa kanya at sa kami lahat, pag-ampo na lang sa Ginoo.
Siya yung protekta sa amin para maano kami, maligtas kami. Siya na ano, namatay.